So, what's up mga higala? Good day! Welcome back to my YouTube channel and also with me, Butcherwin.
Butcher.
Yan. So ayan, subscribe kayo sa Facebook niya, Butcherwin. Yan. Today is uh, Friday. Ayan, so walang uh, pasok kami ngayon, holiday. Yan, so bukas Saturday wala din, Sunday wala din. So three days kaming pahinga ngayon. So ang ginawa namin ni Butcherwin ngayon ay, teka, tayo natin. Yan, <laughs> dadaan kasi tayo sa ano. So yan nga, ang uh, gagawin namin ngayon, araw na to.
For today's activity, <laughs>
<laughs> Ay, English talaga. Kino, you know, translate.
we're going to visit visit <laughs> sa bagong darating.
<laughs> Oh, yun. Uh, may uh, limang darating. Ah, dumating na pala. Yan, may dumating na limang uh, Pinoy dito sa sa may Wrexham. Ano sila, uh, assistant butcher sila mga higala. Nakuha na namin yung address kanina kay Ma'am Annie. Ayan, so shout out sa iyo, Ma'am Annie.
Shout out.
If you ever watch this video, shout out. Ayun, medyo malayo yung lalakarin namin na mga twenty-two to twenty-three minutes yung lalakarin namin mga higala, no. So kailangan namin pumunta doon kasi meron kasi akong pinadala sa isa sa mga kaibigan ko, si Emmanuel. <laughs> Si Sir Eman. <laughs> Kaya pupuntahan ko doon.
Pa-welcome na lang, pa-welcome na lang din sa kanila.
Oh, yun, pa-welcome at saka sa mga pamilya nila.
Day shift sila, no? Sila guys.
Oh, di ship sa ano sila? Packer. Packer sila. Pupuntahan na namin. So medyo malalayo. So kita-kits na lang tayo doon mga higala. Ayun mga higala, no, malapit na kaming uh, makarating sa kanila. So ito yung mapa. Yan. Kung nakikita nyo ba, hindi, mukhang hindi yata. So malapit na. Diyan na lang sa bandang unahan.
Dili, dili, oh.
Dili, nadri oh. Asa man? Ha?
twenty-three na.
Nadri man naman dri ang kuno mapa oh.
Ay, ano si Ma'am Ani, oh.
Ay, hello ma'am. How are you? <laughs> So ayan, nandito na kami. Ayan, nakita pa namin si Ma'am Annie. Ayan.
Ma'am?
Uy, mga boss! Habot na jud. <laughs> Ay ma'am, thank you so much ma'am. Yeah. Basta man biyahe ninyo, Bray?
Tira.
Asa man si Iman?
Taas. Taas, taas.
Unsay room ni Iman day? Unsay room ni Iman?
Nindot lagi mo. Ha?
Uy, boss, bago maligo.
Trada para wala slipong ba?
Oh. <laughs> Uy, nindot mo din niya. Uy, picture picture dayon sila bay.
Ay, ay, okay, gabos.
Sabay sabay tabi.
Eh!
Kailan sa Digos?
Ah, uy, napa mo mo T V dayo. At chupa diri pre, uy. Okay kayo.
Para daw, wala man.
Oy, pre! <laughs> So, so ito yung friend ko, si ano, si Emmanuel, Sir Iman.
Unsa man Ay. Ay. Uh, hi guys.
Sir. <laughs> So ayan.
Asa kuan mo timo kuan?
Unya na, unya na.
Yan na sige.
Oh, unya na, tawag.
Asa mo to?
Oh, seryoso naman.
Ba basketball mo ka?
Ugma gani.
Ay na mo kaman mali ko.
Dool raman din yung amuha, gibaktas raman pod.
Di wala wala mo sila basketball shoes mang mamalit pa man daw sila daw.
Doon rin yung Andre.
Alas diyes ang dula ugma. Hangtod sa alauna sa alas dos sa alas dos sa hapon.
Alas diyes. Ah.
Unsa may unsa may giingon ni Ma'am Ani kanang mangadto pa mo bangko ugma?
Dili na sa Monday na ang kuan lang daw ang bangko na madto sa mua. First time na kami hitabo. Wala na senyor na nga na.
Wala kay duol ra man gud sa mua gud. Duol ra man gud sa mabaktas ra man.
Ah, mo. Pero dool ra niyo diri ah.
Kuan mga twenty minutos pud kapin baktason. Pero duol ra kaayo pre. Uy.
Pais ra kayo.
Oo, duol ra kaayo.
Gwapo mo baktas-baktasan rin no. Pwede mo gawa mo.
Ha?
Mo.
<laughs> Dili dili man jud mi diri.
Kailan na.
Hmm.
Kuan ra man jud mi kaning sa buwa man jud mi.
Buwa. Mo gid ni ma'am nga.
Ay nila ko na si Ma'am Ani bay.
Buwa na wala trabaho. Oo, siya nga nag-chat lagi daw ka, nag-chat lagi daw ka siya ha.
Tago mo tanan pre.
Digos.
Adig ah Digos. So yun.
Digos. Panabo.
Dig.
Panabo kasi ka si Gandre si
Picture kita sa
Ah, fights kayo. <laughs> So, ayun mga igala, puntahan natin yung kwarto ni Iman. So ito pala yung uh, kwarto nila, no? Paakyat. Yan. Oh. <laughs> Pre. Uy. Ito pala. Pre.
Oy, Leon.
Oh, ayan. So, ito pala yung kwarto niya, no?
Kusog ko ni mo speak pala.
Ni Sir Iman. Uy, dala po ko sana sa T L na.
Mo na tong mo, mo na tong kanang pagpakusog.
<laughs> Sa T L na, sa T L.
Oo. Oo.
<laughs> Naa mo din kay habit na.
Na oy.
<laughs> Sakpa ng sekreto, may. <laughs>
Mura pa mapangir.
So, ayan. So, buti ba dito sa kwarto niya may salamin? Sa amin, wala. So, uy, gamay ra mo po mong kwarto day, pre, no?
Mas space ba? Gamay ra pang kuan lang jud pang single.
Oo, pahit sa gyapon kayo ni bay.
Tawag sa asawa, pampadungog kusog.
Oh, tumagkusog ba? Fights kayo. So, ito na yung mga bagahe niya. So, kukunin ko na yung pinadala, no?
Dalawa. Ah, kini.
Asa man tong isa ka kilo niya?
Monyo.
Amo niya?
Munggos nimo.
Ay, ito mong gusto.
Hmm, dayon.
Sa akong kwan, mag sobra pa to. Ay, sobra ka na. Kulang ako ang kwan.
Ambot lagi nakalimot na ko lagi ako ako mukha na ko mo chat ra ko kay
Ah, ambing ambing resibo be kay kami ako na lang magkuan na to.
wala di di send ako to si Moa. Dito na lang kay wala na ko dalag resibo.
Ay, wala nimo nadala.
Oh, na to di gitong gisend ako nga mga kuan.
So, ayun mga higala, oh. Meron ding happy dala. Ayan. <laughs> Asan yung happy?
Sentrum, Sentrum.
Ah, Sintrom.
Dara happy.
Sintrom.
Spray.
Tapos, yan.
Shampoo. Ang pang Pinoy ra gud nga mga kuan.
Hap happy. <laughs> Napay sa muna tide. <laughs> Ah, mga Pilipino.
Happy.
Lunabay kujisan. <laughs>
Pila gito ka gini sa mix pre?
Taysa, tanawan sana ako ha.
Naka kuan ko ba? Limot ko.
Murag duha man yata to.
Duha kana na may duha.
Kuan, head and shoulder. Ah, una.
Ang kato sa imong kauban pod ba? Kasi ko kisa to imong kauban.
Ay, unahon sana ako ning ako ah.
Ah, sige daw.
Kay, kuan, mo manino.
Oh.
Munggo. Na, head and shoulder, duha-duha.
Hmm.
Na.
Hmm.
Tapos, Magic Sarap, isa ka sachet pack.
Isa kasi pa.
Isa ra di akong gikuan di ay.
Murag Magic Sarap bitsin ay ginisa mix ang kuan.
Ah, ginisa mix ang duha.
Oh.
Duha ka ginisa mix.
Then bitsin.
Tapos bitsin. Tapos bulad mao na to.
Bulad mo na to.
Bulad tapos munggo, pansit kanton na. Okay na ta, paits na ta.
Oh.
Tapos ang iyaha
Bait kani. Sintrom na sintrom, mga sintrom.
ay sintrom.
Mga sintrom.
Isa ra ba ka sintrom daw kung gikuan bay?
Murag isa ra man to na
Ang kay Simon Enerbondo.
Enervon.
Uy, tulo da ito?
Tulo na yung Enervon eh.
Ah, tulo.
Murag kana lagi murag seven hundred ni daan ning tulo.
Oo. Tapos goodbye head.
Kapuya na mo mag kunkuan gud.
Tapos duha ka pa ka Magic Sarap.
Goodbye.
Kanara.
Duha ka pa.
Tapos katong gagmay nga ginisa mix pod.
Na sa mix dayon.
Tapos Magic Sarap duha ka pack.
Magic Sarap. Ayan. Ara kana.
Dara, mo ni.
Oh, kana kana.
Mo ni. Oh, fights.
Okay na ya ha.
So, oh, pila may kulang niya?
Kana basta kana iyan lang burag kana lang bulad ang yang kuan. Kulang.
Pila man na? Pila man ning bulad?
four hundred ang bulad.
Ha?
four hundred.
four hundred exact eksakto?
Oh.
Oh, sige. Ako tong tawagan ron.
Episode na na.
So, ayan. Nakuha ko na yung mga ano ko. Ito. Ha. So, balot na natin dito mga higala. Yan, so. Salamat kay pre.
Unsa man ako? Layo na jud ba sa Pinoy mga higala? Mangita jud panglasang Pinoy.
Siyempre, lasang Pinoy.
Munggo, gamit yung munggo diri bay.
Kini nice pura ko plaster diri ah. Tara.
Sige, pre, salamat.
Okay, okay.
Mag-chat, bugma ha, mag-chat ra ko.
Hmm, sige, pagkuhan lang.
Kung magkuanta, magdulag basketball. Dam, diri sa ko, dam.
Sige.
Sige, salamat.
Okay.
So ayun, nakuha na natin. <laughs> Ayos. So ayun, so masyadong matarik yung ano nila. Yung uh, hagdanan. Ayan oh. So ito na. So yan yung dadalhin ni ano ni Erwin ngayon. <laughs> Siya magdadala.
Ba't ang ulo?
Pwede mo ulo. Sa may tirada ninyo diri pre.
Kaan na God kana. Dula-dula, nagdula-dula.
Alo, electric induction ba dyan nila diri oh?
Dili daw, daot daw yung si ma'am.
Ha? Daot na?
Daot, oh. Hindi siya na.
Iyon siguro sa siguro. Ano?
Wala siya pre, daot siya.
Ah, wala jud ay.
Munang i-open lang yun ang ganina.
Ah, use ay electric induction tirada bay.
Inga, inga, inga dito.
May gali inyo ha pre, kay namoy bintana sa kusina. Ang amo wala jud bintana, magpuok lagi dito ang amo ang kuan.
Ang mga sinina, ano, mao, ano.
Oh, nimaho. Amo dito kay kuan man, gasol.
Ay. Mas tipid ko o kan mas mahal ni Kiko Kinti. <laughs> No?
Le apel naman na sa inyo ang arkila.
Ay, kung I mean kung kami na magbayad ba, dako yun no. Hindi no.
Oo, oh, oh, dako nakaw.
Ano?
Dako kay na ay. Daw tanaw na pud ta diri oh. Uy, may libreng bisikleta din pala rito oh. Anaconda pa oh. Yan. Sus, pwede man day mo mag-chat-chat day diri pre oh. So ayan. Ah, ito rin. Ayan, oh, ganda din pala yung lugar nila dito, pre. Shout out. Ayan. Oh, kulang lang ng ano, ng uh, linis. So kung linisan to nila, maganda, maganda dito.
Kamura tulo.
So ayan, dito, maayos din pala rito. Oh.
Ah, balik ka mura.
So pwede kayong magiinuman dito, sound trip iping. Ayan. Saman, uli na ta?
Magdula pa muna kadali lang. Di ba makaon?
Ah. Ay, umanamig panihod to, pre.
Mama na mo?
Oo, kamo na lang kaon din ha. So, ano laman ng rep nila, pre?
Tagaan mo may mama ni.
Wow, dami oh.
Tagaan mi aglam po kuan.
Oo. Mo man lang, yani man po ang gihatag sa mua. Hindi pa sila kasi nananghalian, kaya nagluto sila, ano.
Guys, kain muna tayo guys. Meron kaming chip cook dito.
Kain. Ayan, ship, uy, ship ko ka rin.
Gwapo na G C na ninyo, pre.
Ayan, adobo.
Kanang kita na ba kay para inig tingkuan.
Adobo.
Ciao, ano ba no?
O kana, buhat mo G C ninyo.
Lahi
Mabot na.
Tama man dyan.
lang lahi lang grano sa bugas no. Ay pagbaho.
Ang biryani ba?
Ay, kuan man na.
Pang biryani rice ito ni.
Oh, kanang kat mo man tong yelo nga bugas no.
Oh, magkita na ko yung gas kay kay brown kayo.
Ah, gahi kay na bay.
Gahi kinig mabahaw no.
Gahi jud, gahi kay na ron tanaw kan na gud.
Bungkag magay bro magkanang.
Lain kay na oh, lain kay nga.
Lami ni siya kaunon, dugay ka mabusog.
Hmm.
Dili, dugay ka gutomon.
Oh, ay
Oo, oh, dugay ka gutomon ana pre.
Guys, kain muna tayo guys.
Yan. Pods muna sila.
Ciao muna, ciao, ciao.
Yan. Kasi kakarating lang nila eh. Dinistorbo ka agad natin.
Pre kamo pre.
<laughs> Sige, umanami. Lami kay mo sudan dito, itlog. <laughs>
Itlog di malay ba no?
Oo.
Direct na ba?
Tara na?
Pre.
Uli na ta? Ah, sige.
Sige, sige.
Nya, di na mi magdugay, mabasi na mi.
Naon na, pre. Naon na mi.
Chat-chat na lang mo.
Sige.
Ah, sige, sige.
Ha?
Salamat, salamat.
Sige.
Sige, sige.
Sakto niya, pre, na ko'y pangutana.
Ingat, ingat, ingat.
Oo. Hmm.
Sige, salamat.
Pansa mi.
Oo, sige.
Sige, salamat.
Salamat. Salamat. Mga pila ka minutes yung lakaw kay Andrea?
Ha?
Twenty.
Mga twenty minutes.
So kaya ra ko lagi.
Ah, kaya raw eh.
Ah, lagi kay lami pud sa po po.
So, ayun. Alis na tayo. Nakakuha na tayo ng ating mga pinamili galing Pilipinas. Ayan. So, close na natin itong door.
Kay Simon, gidala nimo?
Kana! Mao na ya ha. Ayun. Alis na. <laughs> So, sa mga bagong dating dito sa Wrexham, United Kingdom, mga higala. So, welcome to E B P. So, welcome to the community of uh, Butcher. Yan. So, sana maging uh, matatag kayo mga higala, no? Sa mga pagsubok na darating dito sa uh, U K na trabaho. I'm pretty sure kaya ninyo yan mga higala. Kayang-kaya. Kaya nga ni Erwin eh. Ako pa kaya? Sila pa kaya?
Kaya nga sa matanda, kaya nga sa matanda.
Oo, kaya nga sa matanda. Yung mga kasamahan namin doon, grabe ang tatandaan na, mga fifty to sixty years old, butcher din. <laughs> Na mga Bulgarian. So ayan, uh, nakarating na tayo dito sa bahay mga higala. Ayan, so maraming maraming salamat kay uh, paring Eman, ano? Eman, maraming uh, salamat sa iyo. Tsaka sa misis mo. So ayun, uh, puntahan muna natin yung uh, sombrero natin sa labas kasi uh, nilabhan ko yung mga sombrero ko, eh, yung bagong uh, bili ko sa Vinted. Ayan, mura lang yung uh, bili ko dito. Pero worth it naman din kasi uh, maganda pa siya. Parang bago rin, ano. So ayan, tingnan natin. So yun. Yan yung mga sombrero natin. So, daw, natuyo na ba yung tissue? Ayun, natuyo na yung tissue. So, ilipat na natin siya. I-hanger na natin para matuyo talaga siya totally. Sinabit na natin para totaling tuyong-tuyo na talaga siya. So, nilagyan lang natin ng tissue para masipsipin niya yung uh, tubig sa pinakaloob talaga ng sombrero, ano.
Yan, yun, uminit. Ayos. Maganda kasi siya ibilad dito sa init kasi yung init dito hindi masyadong kainitan. So, hindi magfe-fade yung kulay ng ating sombrero. So hanggang dito na lang po yung vlog ko mga higala. So maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ng aking YouTube channel. Yan, saka welcome din po sa limang Pilipino na dumating ngayong araw na to, June twenty-one, twenty twenty-four. Welcome mga higala. Good luck sa trabaho nyo dito sa U K. At saka alam ko kung bakit nandito kayo mga higala. Same lang tayo ng purpose kung bakit nandito tayo sa U K na nagtatrabaho. So hanggang dito na lang po yung vlog ko talaga. Maraming maraming salamat and have a good day mga higala. God bless us all.